I came to fuck, I did not come just to cuddle. Bitch, I, bitch, I'm smoking dope up in your mama living room.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, meron akong ipapakita na yung mga pakalat-kalat lang na Syngonium. Masyado siyang common dito yan sa amin. Ito ipapakita ko sa inyo. Ito. Ito, ito. Kita nyo. Ang ganda niya. Common, pero marami oh. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Ayan. Sobrang dami. Sobrang dami talaga. Oh, ito. Ito, mayroon akong papakita. Ito pag masyadong bata pa. Ito, ito yung itsura niya. Tingnan nyo. Ang ganda, no? Hmm. Tapos pag medyo mag, ano na siya, mag-mature. Yung slit niya dito, katulad dito. Diba dito? Pag mag-mature na siya, parang dahon agad. Oh. Hmm. Tingnan nyo. At siya ito, pag lalo, pag lumaki na, ganun, marami na siya. Ito, hmm. Ang maganda nito, meron siyang ano, um, depende sa location niya. Ito, na ano siya, nasa lilim siya ng kahoy. Kaya yung ano niya, yung variegation niya, marami siya, oh. Hmm. Ang ganda ng variegation niya. Depende sa location. Pero ito naman, oh, tingnan niyo. May siyang green. Oh. Oh. Ang ganda, ano. Hmm. Sobrang dami. At saka ipapakita ko sa inyo yung nasa puno ng kahoy. Ito, ito. Yan ang magiging itsura niya pag nasa kahoy na siya. Oh, ang ganda niya. Diba?
Puro green na. Wala na. Parang nawala na yung mga white. Uh, ganda, ito, ito. Ito yung isa. Ayan. Uh, ayan. Tumutubo siya kahit saan lang. Oh, ito, ito. Ayan. Madaling i-propagate. Oh. Kahit saan lang. Kahit sa puno ng niyog. Oh. Ayan. Anong klaseng Syngonium? Hmm. Ah, ito, maganda. Oh. Malaki. Pero iba rin yung ano nyo, oh, yung pattern ng variegation. Ayan. Ayan. Depende lang talaga sa location niya. Oh. Ito naman. Ah. Isang puno lang to eh. Oh. Hmm. Iba rin yung pattern niya. Ito naman. Iba rin. Ah, sa isang puno, iba-iba. Hmm. Ang dami. Diba? Ito, ito talaga yung ano. Ito yung mga maliliit oh. Ayan, ang ganda. Ito. Ito pag maliit pa. Tapos mag-divide na siya na ganda. Ayan. Kumpul-kumpul. Marami yan dito sa amin.